Ayan, naka-green, no? Grabe. Ikaw, ikaw. Tayo, no? Diretso, diretso. Anong concern niyo, boss?
Masakit yung balakang. Hindi makalakad.
Ah, kaya kaya makalakad, no? Tayo nga, boss. Hirap pa rin yumuko. Hindi naman.
Yung ko okay lang. Tapos yung maka katawan.
Oo, tapos lakad ka.
Hirap.
Parang kuba na. Hindi, okay na yan. Balik ka na, balik ka na. Ayan, straight body. Ayan, after hilutin, si Bossing. Ayan. Kanina parang zombie, ngayon, diretso na. Ayan, salamat sa Diyos. May angas na. <laughs> Straight na. Eh. Kanina parang zombie, oh. Ito na. Ayan, ayos.
Three.